Ayan, update tayo kung magkano ang presyo ng gold ngayon.
Magkano?
Ayan.
Ilang ano yan? twenty-four?
twenty-four K.
twenty-four K?
Magkano?
twenty-four K. Ah, tas asan ba dito? Hindi, wag, hindi kasama yung ano. Hindi kasama yung mga bead. Yung yung ano lang, ha? Ay, wala. Kaya nga.
Yan, at nakalibot na naman tayo sa Chinatown dito sa Ongpin. Uh, i-update lang natin kung magkano ang halaga ng mga gold ngayon. Uh, twenty-four, twenty-four gold Hong Kong, yan, uh, Saudi gold, uh, Japan gold.
Ito twenty-four. Ayun, twenty-four. Pangit na ito, peke. Pangit na peke.
Yan, tanong natin kung magkano ang presyo ngayon. Yan. Bale, hindi sila pare-pareho ng presyo.
Magkano ba ito?
Uh, merong nagsasabi na per piece sila sa kahit anong gold, kahit bumili ka ng Japan gold, ang sasabihin nila sa inyo, per piece.
Oh, ito yung malaki. Ito yung mas malaki. Ito maliliit. Okay na yan, ginawa ko na yan. Pwede na yun. Magkano bang China, ah, Japan gold ngayon?
Pero pag naghanap-hanap ka at masipag kang maglibot-libot, eh makakatagpo ka talaga ng nagbebenta ng per gram.
Japan gold.
Ah, hindi na per gram ngayon?
Ayan. May mga nagtitinda na kuminsan ay nakakainis. Dahil pag tatanong ka per gram, eh sasabihin nila per piece, per piraso.
Magkano ang ano ngayon, Japan? Ah, per piece na? Hindi na per gram.
Meron bang ganun? <laughs> Eh per gramo nga ang hinahanap namin. Ngayon, nag-ikot-ikot kami.
Ate, magkano na ba yung uh,
Talagang mga ilang oras kami nag-ikot.
thirty-two?
At ngayon, may nakatagpo kami. Ang hinahanap kasi namin na gold ay twenty-four carats Hong Kong gold.
Kaya nga. Ayun ang per gram.
Bali ay yung tinatawag na tiyaw. Yan.
Ah, discounted lang.
Heto nga't nakatagpo na kami ng hinahanap namin na Hong Kong gold, twenty-four carats. Ayan, yung piyaw at saka yung money ball. Ayan, sayang lang at hindi kami nakaabot sa C M J. Dun sana ako bibili. Kaya lang hapon na. Bali dun yun sa may Arangke. Dun kay C M J. Yun. Mas mura ng two hundred doon per gram yung mga Hong Kong gold nila. Bali, ang pumapatak doon na ga-, gram per gram, five one fifty. Ayan, mura siya ng two hundred.
Kaysa dito sa Ongpin, mahal siya ng two hundred. Bali, pumapatak na five three fifty ang Hong Kong gold ngayon.
Pakita nga, sir. Pakita. Ano ba yan? Ah,
Ngayon naman pag sa Japan Gold ay pumapatak na four two na.
yung isa. Ay, yung malaki.
Yan, four two per gram. Sa Saudi Gold naman ay four thousand per gram naman.
Hindi nga po yung malaki po. Pakita. Mga ten eight.
Bali talaga ang hanap namin ay yung piyaw. Magpapa-customize kasi kami, magpapagawa na lang kami ng sarili naming design na piyaw. Ayan. No choice na talaga kami kaya kahit mahal ng two hundred per gram ang Hong Kong Gold, twenty-four carats ay ayun, nagpagawa pa rin kami kaysa naman uwi kami ng wala. Ang layo-layo nitong Ongpin. Galing pa po kami ng Cabanatuan, Nueva Ecija. Ayan.
Ay, bilang.
Ayan. Black Mambra.
Black Mam Amra.
Ayan.
Pero mas maganda ito kanina.
Ito, jade.
Ah, ang ganda ng pagkakagawa ng
Mm. Ayan,
Malaki sa kanya.
Mm-mm, malaki.
Ganda.
Saan, saan?
Sir, tingnan ko nga yan, sir. Ang ganda, oh.
Mm, yan.
Wow.
Ayan. Bali yung apat na ball na yan, money ball, pumatak ng four point two grams. Pwera tong piyaw. Ayan, pwera yan, piyaw na yan.
Yun o, gano'n o, yun o. Tali na yun.
three grams naman yung piyaw.
Mukhang
Pero sa pagbalik na lang. Bali magkano?
Hmm, talagang sanggahan ako yung ano.